Ooh, hey, yeah. Sa simula pa man, ikaw si Yahweh manlilikha. Adonai, o aking Panginoong dakila. Ika'y Jehovah, kataas-taasan at wala nang hihigit sa'yo. O Diyos, kahit noon pa man, ika'y sukdulan na pag-ibig. Nang isang gabi sa liwanag ng bituing nagningning, ika'y sinilang. Buong kalangit ay nagdiwang, ang Mesyas ay narito na, Emmanuel. Ang Diyos ay sumasa atin, nananahan sa aking piling. Napawi na ang dalamhati. Emmanuel, ang puso ay nagpupuri, may awit ng pagbubunyi sa aking tagapagligtas at hari. Emmanuel. Magpakailan pa man, ika'y ama ng pagpapala. May kagalingan ng karamdaman sa iyong salita. Ikaw ang buhay, ang aking tunay na kailangan at gabay. Sa habang buhay, Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin, nananahan sa aking piling. Napawi na ang dalamhati. Emmanuel, ang puso ay nagpupuri, may awit ng pagbubunyi sa aking tagapagligtas at hari.
Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin, nananahan sa aking piling, napawi na ang dalamhati. Emmanuel, ang puso ay nagpupuri, may awit ng pagbubunyi sa aking tagapagligtas at hari. Emmanuel.
Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ang pagkakataong ika'y kapiling ko, hindi pagpapalit sa pilak o ginto. Wala nang papantay, wala nang hihigit sa'yo. Oh, sa aking pagsamba, alay kailan pa man, karapat-dapat at sapat ng dahilan. Wala nang papantay, wala nang hihigit sa'yo. Oh, ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Ang pagkakataon.
Ika'y kapiling ko, hindi pagpapalit sa
Amen. Isa pong mapagpalang uh, Lunes sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Welcome po to our daily program, Our Daily Bread. My name is Pastor Renthel po at ako po ang inyong makakasama sa araw na ito upang magbahagi ng salita po ng atin pong Panginoon. Uh, inaanyayahan ko po ang bawat isa na patuloy po na mag-engage tayo dito po sa ating uh, live, dito sa atin pong YouTube account. Patuloy po natin i-share yung atin pong link sa atin pong mga kasamahan or uh, sabihin po sila na tayo po ay merong live uh, dito sa YouTube. At sama-sama po tayo na mag-aral ng salita ng Panginoon at syempre po ay mapagpala at baguhin ng salita po ng atin pong Panginoon. Bago po tayo magtuloy-tuloy, ay tayo po ay manalangin. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa umagang pong ito. Salamat sa kalakasan at uh, buhay na patuloy mo pong uh, binibigay, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon, sa amin. At sa tanghali pong ito, uh, sa araw pong ito, patuloy naming nararanasan ang iyong pong katapatan, Panginoon, sa amin pong mga buhay. Kaya naman po, patuloy kami na mag-aaral, Panginoon, ng iyong pong mga salita. At kami po ay naniniwala na sa amin pong pakikinig ng mga salita pong ito ay patuloy po na babaguhin mo ang amin pong mga buhay. You will give your revelation, something new, Panginoon, sa amin. At magdadahilan po, Panginoon, ito upang patuloy naming makita yung iyong pong pagmamahal, Panginoon, para sa bawat isa. Salamat, Panginoon, at gayon din patawad po sa amin pong mga nagawang kasalanan at mga pagkukulang. Lahat pong ito ay akin pong panalangin sa pangalan ng amin pong Panginoong Hesus. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Awitan kita sa aking pagsamba at sa tuwing ay luwalhatiin ka. Magpakailan pa man, di mawalay sa'yo, O Panginoon, ito ang nais ko. May nadaramang sadya, kakaiba't tawa, di maipaliwanag. Sa puso ay umaapaw, kaligayahan di ko maisalarawan. Di na papipigilan.